Carmina. Apelyido mo talaga yung natural. <laughs> Ganda.
Hello! Subscribe niyo lang si Remphils Vlog!
Yan. Thank you, thank you.
<laughs> Thank you rin!
So ayun guys, welcome back to my channel, YouTube channel and Facebook page. So ngayon lang umaga tayo guys bumiyahe ulit. Kagabi pa tayo. Ngayong umaga guys, nakadalawa na tayo. Ngayon lang tayo guys nag-install ng camera natin. Kasi malinaw sa araw to eh. So meron na tayo guys ngayon first passenger. fifty pesos. Ba naman to? fifty-one pesos guys. Ang tagal mong inantay, fifty-one pesos lang pala ibibigay. Grabe naman. Dito sa looban ng pick up.
Turn right onto Tacloban, then turn right onto Dipolog Street. Take the next right onto Dipolog Street, then turn left.
Tacloban. So ayun guys. Tingnan natin ng kwenta na to. Pagtiyagaan natin. Baka ito yung magpapaganda sa biyahe natin. Minsan ganun eh. Kumuha ka ng fifty pesos, doon pa lang gaganda yung biyahe mo. Pangit ng biyahe ko kagabi guys. Nakatulog na ako lahat-lahat. Ang pera ko pa lang is six hundred pa lang. Ngayong umaga pa lang, nakaisa na ako.
Take the next left.
Galing Cubao, papunta rito sa may Central Avenue. So nga pala guys, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman. Paki-follow na rin ako sa aking Facebook page. Uh, di tayo bumibitaw guys sa pangarap natin na maging uh, successful vlogger. Sa ngayon guys, marami kasi tayong struggle. Cotabato Road. Ito banda. Ayun si ate. O sa Jollibee nagtatrabaho. Alam mo te, Carmina. Apelyido mo talaga yung natural. <laughs> Ganda. Te.
Wag na po yan.
Ay, te. Te.
You can be my new thing.